So guys, andito kami sa may parking yan. Yan guys, andito tayo sa may ibabaw yan. Ginhawa nga naman pagpunta ron. Yan, ito pala yung iba, yung ilalim ng ano. Yun. Yun yung magandang talunan. Yan. Yun eh. Ha? <laughs> So and guys, welcome to another vlog, and today, so samahan nyo na kami, pupunta tayo sa may Maria's Nature Park dito sa Tayabas, Quezon.
Titignan natin kung ano meron sa loob. Nature park nga ay. Nature, yung bang mga puno. Sabay may ilog din dyan, sabay may cottage na pwede kayong bumayad yan. Papasok muna tayo dito sa entrance.
May paparkingan ba?
Kaya doon po ang parking.
Ah, saan?
Pero magbababa po ng ano, gamit muna.
Saan ang bang parking?
Hindi po lang po ng kanan po. Dun.
Ah, kanan.
Ah.
Ay, pumandi.
Ay, pabera muna.
Yung hirap parang magpabira. May pabirahan ba din eh? So guys, andito kami sa may parking yan. Parking rate is twenty motorcycle, thirty pesos trike, fifty pesos car in jeep. Yan, please pay upon entry, open eight A M to five P M six P M gate is locked, no overnight parking. <laughs> Yan guys, andito tayo sa may parking lot yan. Ito, parking lot ng Maria's Nature Park yan. So ito yung entrance. Yan, sinda ito yun. Yan. Malawak din man yung kanilang parking lot. So ito yung papunta sa may sa may Lakawan, papuntang bayan ng Tayabas, and ito yung papuntang Pagbilao. Yan. Lalakarin na lang daw. Wala, limited lang ang parking space doon, mga motor lang.
Sabi ko, ari papuntang Lakawan.
Alin?
<laughs>
Oo, papuntang Lakawan. Lakawan na nga to. Papuntang bayan ng Lakawan. Yan. Ayun guys ha. Andito tayo sa may Maria's Nature Park. So ano nga ba makikita rito? So okay, stay tuned for my vlog kung ano nga bang makikita dito sa Maria's Nature Park. So first time pa rin lang namin pumunta rito, kaya naman samahan nyo kami. Boom. No ah. Yan, Maria's Nature Park.
Yan guys, ano nga ba ang mga ano dito?
Entrance.
Yung mga uh,
Entrance. Kaya isang kotse, parada.
sa loob na ano,
Ah.
Tapos
Ano po pangalan?
sa nature.
Richard.
Richard.
Oh.
Pangalan ko.
Okay na po yun.
Okay na, isa lang. <laughs>
Ito na.
three times thirty. Magkano entrance dito kuya?
thirty ang isa.
Ah, thirty ang isa.
Yun, so yun guys.
Four wheels. Tapos four wheels. Bayad sa parking fifty ano.
fifty po.
Di bale magkano yung amin?
one forty po.
forty.
one forty.
Ah, one forty. forty <laughs> lang, one forty pala. one forty, bale one forty. May barya ka ba diyan? Wala akong barya. Bayad muna, boss. <laughs> Boss, one forty.
<laughs> Oo. Okay lang ano kuya? Oo, okay na okay. <laughs> Yan guys, andito tayo sa may ibabaw yan oh. Ganda, may upo. Yan si Utoy oh, nakaupo sa sa ano oh. Ah. <laughs> Talagang feel na feel mo ay. <laughs> Ah, hanggang doon ba sa ano?
Meron pa pala doon, oh.
Sa dulo.
Yung mga tent, oh.
Siya nga ano. Ta, punta tayo doon. Sa baba, di na muna tayo sa baba.
Pag binabalik.
Wala, diretso.
Hala, diretso. Let's go. Ay, aring ano, dala.
Hindi, bayaan mo na.
Kaya na. Yan. Oh, dito mayroong hagdan.
Yun guys, pababa tayo dito yan.
Oh.
Kasama ko si Papa ulit, saka si Mama, nasa likod. Pababa tayo.
Dito pala sa may talo ng ano. May talunan.
Yan. Ba, may natalon, bababa doon sa may tulay. Ah, tulay.
Oo. May talunan yan. Paikot yung hagdan.
Ah, ah, guys. Hindi, hindi natin kaya yun. <laughs> Tinatalon.
Natalon ba?
Ay, yung dalawa kanina umahon na ba na pala.
<laughs> Yan.
Yun guys, ayan. May upuan.
Wow, dito.
Lamesa na.
Quality.
Yun guys, ah.
Yan, ganda ng ano dito.
Maganda na dito.
Saan ba tayo pupunta doon mamaya? Pag ganun tayo mamaya.
Mamaya na eh.
Hindi yun eh. Hindi muna. Ay, ari pala yung kabila.
Ayan.
Yun. Ay. Ano mayroon dito? Yan. Aba. Patay mga ano ay. Yan. Ito pala yung iba, yung ilalim ng ano. Yung ilalim ng pinakang ano. Yan. Ay, balsa. Ari pala yung sa kabila na. Ah, wow, ginhawa nga naman pagpunta ron.
Yun guys, yung ilalim ng tulay eh. Kanina may natalon dito, lakas ng ng bata.
Yeah. <laughs>
Bigyan ko drone, sir.
Mamaya. Ya, magbabaybay tabi tayo dito yan. Oh. Ah.
Ayun guys, ay malawak dito sa loob yan.
Yan yung sa ibabaw. Oh.
Hanggang doon sa dulo.
Wow, ganda, guys.
Pwede sa kami sa may padulo.
Yan, may mga upuan na simento.
Doon. Sa may padulo pa. Ayun guys.
Simento. Yun. Wow, ganda. Ito pala yung kabilanan.
Ha?
Kabilanan.
Kabila ng daw.
Oh. Pwede doon sa kabila.
Ay, ay, yun na nga, ang, yun ang pangalan ko, Bea.
Iba na ba kayong ano nung kabila? Oo.
Bamboo Hideout.
Bamboo, bamboo hideout. Ah, yung kabila. Yun yung kabila doon sa kainan.
Ay, oo, papa, may swing na.
Ha?
Delikado siya.
Kaya nga may siso. Mamaya tayo bibira. Ay, hindi tayo sa kabila.
Ay, kita.
<laughs> Ay, turukan na kuya ay. <laughs> Yan, dito tayo sa ibabaw. Malawak pala ito hanggang dito sa ano.
Yan, may dalawang dito. Yari dito guys.
Malawak nga yan. May daan din dito. Yung daan din galing sa ibabaw. Oh. Pag dito sa part na to. Malawak pala hanggang doon pa. Sa labak. Hmm, yan, hindi ko yan nagluluto rin.
Ayun guys, ang daming Punta dito. Para mag-chill-chill.
Yan. Oo. Saan ba tayo pipisto?
Para may <laughs> tawag.
<laughs> Ay, hindi mo dinala yung camping chair.
Ay, nato sa mga sasakyan.
Ay.
Tama-tama ito guys.
Yan.
Dito kayo pumunta.
Oh, ganda.
Para hindi na
Maganda din may talunan, oh.
para ano, mag-chill-chill kayo dito.
Wow. Ito pala hanggang doon pa sa dulo. May pala pinakandaan ito, oh.
Ay, ba tayo din na nagdadaan?
Bye-bye tabi. <laughs> Dito tayo sa gitna.
Yun guys. Tayo dito ang ginagawa.
Yan. Ari pala yung daan yan, oh.
Ay, saan yung daan?
<laughs>
Dadaan kami sa sa
Ginhawa nga naman ditong mag-relax, oh. Yan. Wow.
Dito tayo dito para for the vlog lang, walang
<laughs>
walang dala ay.
Hanggang doon pala ito sa dulo, ito, eh. Yun. Yan yung magandang talunan. Yan. Yun eh.
Alin?
Ha? Yan, talunan. Oh. Wow. Hanggang doon, oh. Ay, layo. Hanggang doon sa gitna. Yan, may mga, may mga, anong tawag doon? Ganda nga naman mag-aluyan din eh. Doon pala ito din na lang yung ano ay.
Hindi, tulad na ulit natin ah.
Ha?
Tulad na ulit.
Kaya nga. Ayan, wow. Iba pa ba kayong doon sa kabila? Ay, pero arin Maria's Nature Park din na, oh.
Isa nga ano. Ay baka rin kalahati.
Ibig sabihin nito eh, yung laan dulo ang hindi, ano.
Baka lang dito.
Kaya nga. Hanggang din nila ang, oh. Lawak. Yan. Wow.
Ayun guys, narito na kami
Hanggang doon sa dulo.
Hindi tayo dito magdala ng kahoy ng mga ayun.
Ah, puno.
So, mga barbecue.
Yan, ang ganda ng...
Ito pala maganda.
Ha?
Ayun, doon sa may gitna oh. Yan.
Hanggang doon sa ano.
Yan nga. Sabi ko yun, no?
Wow.
Sa may gitna.
<laughs> Di ni pala, oh, hanggang, hanggang doon lang.
Dapat tatawid din eh.
Yan. Tatawid ka ba? Ayo. <laughs> Yan si Utoy, paparon daw. Ah. Hanggang doon lang pala. Ayun. Ha? Hanggang dito lang pala, are, oh. Pag ganun. Wow, ganda. Ano? Quality. Ah, si Utoy, oh, yun, oh. <laughs> Baka ito yung kabila lang ang sa ano.